Tama ba yan? Alamin po natin kung tama ba na magtampisaw at lumangoy ka sa baha. Pero bago po nating sagutin ito, panoorin muna natin po ito. Kung titingnan mo yung video na yan na galing sa isang reel sa Facebook, hindi po swimming pool ang baha. At alam mo ba, ang baha ay labis na pag-apaw ng tubig. May masasamang epekto po lal ito, lalong-lalo na sa tao. Ang pagkawala ng buhay dala ng sakit na leptospirosis ay isa po sa mga epekto ng putik at baha. Ang mga karaniwang sintomas ng lepto ay lagnat, pagkasakit ng ulo, at pagsusuka. Yan po ay naaayon sa Kagawaran ng Kalusugan o D O H o ang National at ang, at ang National Kidney and Transplant Institute o N K T I. Kasi kung titingnan mo po yung videos na, na nasa YouTube, Facebook, ang ilan nating mga kababayan ay naglalaro sa baha. Yung mga hindi natin kilala, ibang tao. Bawal po yun. Kasi masam-, masama po talaga sa kalusugan kasi maaaring magkaroon ang isang tao ng leptospirosis. Tama po na manatili sa bahay o sa isang ligtas na lugar kapag nababaha. Huwag po maglaro o mag-dive sa baha. Maaari kang magkasakit at mamatay sa leptospirosis kung gagawin mo yan. Huwag na huwag mong gawing swimming pool ang baha. Kaya dapat po mag-ingat, isipin mo muna ang binabalak mo at maging ligtas sa anumang sakuna. Ikaw, tama ba yan? Ano ba talaga sa tingin mo?